Si Mamang may pasok, alas 9 ang out niya. Ako naman pasok ako sa kabila. Pasok ako ng maaga para makauwi ako ng maaga din. Kaya ayun, Diyos, di off mo yun, di ba? Ayun na lang, para mas pasok.
Dito na nga lang. Para hindi tayo mas makita. <laughs> Ang maganda pala dito umupo.
Di ba? Pasok sa baba.
Di ba para mas bongga? Pasok sa banga yung ano natin. Ay, mag-picture tayo mamaya. Focus ko. Kain muna kami guys dito sa Rigga, sa Lapaz Batchoy.
Ano? Ano na lang?
Ano yung mga menu nila, oh.
Ano? Ano na? Kuhanin para pasok.
Diba? Buga yung menu nila dito. Pasok yung menu nila. May marami silang ano. Na?
Yun. Madami, madami Garing na.
Marami. Kuha natin? Parang nga. <laughs> Natin.
Ayun yung ano mo. Lagay mo ng keso tsaka ano, sili, lemon.
Hindi ko pa siya ano.
Gusto mo na maanghang yun. Lagyan mo ng patis.
Ayan. Bongga.
Ayun ba? Di ba? Masarap.
Ayan guys, magbulalo muna kami.
Mababa yung upuan namin.
Parang nga.
Di ba?
Gusto mo sa kabila? Ha?
Nalulunod tayo dito.
Nalulunod ka ba?
Pag ganito, di ba?
Pwede ba tayo sa kabila?
Oo, dito na sa kabila. Lipat tayo doon.
Tara.
Ito lang, lipat lang naman tayo doon.
So, kain.
Kain tayo ng ano, pasok sa baba.
Pasok sa banga itong ating ano. Na.
Sarap po kape pag gulay-gulay dito.
Ang ganda naman malukong nila. Parang mas maganda yung malukong. <laughs>
Diba?
Ano, pampagatas. <laughs> Kailangan magkaroon pampagatas.
Pero, ang sabaw, wala pang sis.
Sarap.
Wala pang patis yan, ah. Masarap na.
Ano ito? Ito? Ang sarap.
Ano masabi mo, di ba?
Sarap siya.
Gulay, masarap.
Parang malambot yung baka nila, no?
Ay, mag-order din dito. Ayun. Mas lalo pag ano, may, nilagyan mo ba ng patis niyan? Hindi.
Lagyan ko.
Hindi ba? Partner niya kasi talaga patis, no?
Sarap ng sabaw. Tapos muna tayo for this video, guys. <laughs>
True.
Nakaraan nga nagluto ako ng baka sa bahay. Dahil wala nga kaming pressure cooker, Diyos ko, inabot ako ng ilang oras. Yung mga kasama ko doon na naghihintay ng baka, nakatulog na. Sabi niya, "Nasaan yung baka? Kinumagahan?" Wala na. <laughs> Kasi hindi pa lumambot. Ang ginawa, kinagabihan ko ulit, nilaga ko ulit. Kaya kailangan talaga ng pressure cooker. Para sa panglaga nga ng baka.
Maraming laman yan, sis.
Ito nga, wala na.
Ito naiwan. Pagkatapos i-edit mo, ganun. Pero nakakapag-download ka pa rin ng video-video mo?
Minsan-minsan na lang.
Nakadami ka ba ngayon ng gawa mo?
Unti lang. Dahil may ulam pa, oh. Kumuha ka pa dito. Kunin mo yung ano, yung mais. Hindi ako nakain ng mais na ano. Ayoko na.